Epektibo na ang bagong modified work schedule ng mga empleyado sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Batay na rin yan sa ibinabang resolusyon ng Metro Manila Council na layong maibsan ang mabigat na trapiko, lalo na po sa EDSA. Si Benji Durango sa detalye.
Ang magkumaring Leia at Thelma maagang present sa Caloocan City Hall. Parehong alas siyete nagsimula ang araw nila.
Less traffic.
Dahil walang traffic, hindi sila nagmukhang mandirigma.
Mas pabor po sa amin.
Nakamotor si Leia, nakakotse naman si Thelma. six forty na sila umalis ng bahay pero fresh na fresh na dumating sa opisina. Ang maganda pa, dahil four p m lang ang uwi, mas marami silang time sa family.
Makakapag-prepare pa ako ng pagkain para sa amin.
Kaya ang tanong sa akin ni Leia, may forever ba?
Pero kanina, sir, talaga napakaganda. Smooth po yung aming pagpasok.
Pero dito sa Caloocan, kalahati lang ng bilang ng mga empleyado ang papasok ng seven to four. Ang iba eight to five pa rin, habang ang iba naman twenty-four seven pa rin. Base ito sa Metro Manila Council Resolution number twenty-four dash zero eight, Series of twenty twenty-four, kung saan gagawing alas siyete na ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon ang pasok ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa N C R para maibsan man lang ang traffic. Pero umaapila raw kasi ang Civil Service Commission. Huwag daw sana magsara ng alas kwatro. Kaya dito sa Caloocan, hinati-hati na lang. May kaunting reklamo pero napapaliwanagan naman.
Lahat naman talagang pang nagbago. In, in fact, mula kanina umaga, ang dami nang tumatawag sa akin.
Ang Quezon City, ganun na rin ang ginawa. Pero hinati naman nila sa three shifts ang pasok sa kanilang tanggapan. Bukod sa seven to four, meron din silang eight to five at nine to six para mapagsilbihan ang kanilang mga kliyente sa lahat ng oras. Bagamat nagpalit na ng oras ang ibang mga lungsod, ang Valenzuela, hindi pa.
Sa amin kasi, medyo may peculiarity. Ewan ko lang ho kung ganito rin po sa ibang L G U. Nung nagpa-survey ho kami, ninety percent kasi ng aming mga kawani sa City Hall ay uh, nakatira around the vicinity.
Mm.
Wala masyadong effect on the uh, major roads.
I see.
Pero gusto pa rin daw nila itong subukan sa iba nilang tanggapan.
We are preparing um, certain offices na possible pong uh, mag-trial uh, session ng seven to four.
Mhm.
Ang iba naman po na may direct transaction sa national offices will uh, retain the five uh, P M.
Kung magtutuloy-tuloy ang ganito, halos wala na tayong pinagkaiba sa New York. nine to five nga lang sa kanila, seven to four naman sa atin. Pero at least daw, fresh ka in and out, papasok ng trabaho. Nakatulong ka pa sa kapwa mo.
Pero naniniwala naman din ako doon sa wisdom na let's try kasi talagang lumalala naman din talaga yung traffic situation natin, ano?
Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.